Istorya Tagalog Horror Stories.
Sa mundo, mayroong mga bagay na nangyayari na hindi natin minsan pinaniniwalaan. Para sa atin, isa lamang itong bunga ng imahinasyon ng mga manunulat ng katatakutan. Ang mga aswang o anumang elemento na bumabalot umano sa ating kapaligiran sa pagsapit ng dilim ay bunga lamang ng mga kwentong mitolohiya o parte ng urban legend. Sa madaling sabi, isa lamang itong kwento na panakot ng mga nakakatanda para sa mga kabataan. At ngayong henerasyon ay tila nabura na sa alaala ng mga kabataan ang patungkol sa ganitong mga kwento at hindi na nila ito pinaniniwalaan. Tawagin niyo na lang po akong sa pangalang Albert. Hindi ko po tunay na pangalan. At sa kwento kong ito ay aking itatago sa hindi nila tunay na katauhan ang mga taong mababanggit sa istoryang ito. Maging ang eksaktong lugar ay aking itatago. Dahil ang iba po sa kanila ay nabubuhay pa at ang iba naman ay yumao na. At ito ay tanda na rin ng aking pagrespeto sa kanila, tao man o lugar. Taong dekada 30 hanggang 90 ay bantog ang patungkol sa mga aswang at hindi lingid sa atin na ang pinakasikat ay si Teniente Gimo. Ngunit ang istoryang ito ay hindi po patungkol sa kanila. Tungkol ito sa aking tiyuhin na papangalanan ko na lamang na pangalang Robert. Isang sikat na basketballista si Tiyo sa aming lugar noon. Kami ay tubong Mindanao ngunit orihinal na taga Visayas sa Iloilo. Ang aking tiyo ay napakagandang lalaki sa taas na 6 na talampakan at mas lalo itong gumandang lalaki dahil na rin sa may lahi silang Espanyol. Ang aking lolo na kanilang ama ay isang purong Espanyol at ang aking lola ay isang Pilipinang tubong Iloilo. Kaya naman, sa kanilang magkakapatid, ang tiyo naming ito ang isa sa may malakas na karisma sa kababaihan. Gawa ng siya ay manlalaro ng basketball. Mahiyain din ito pagdating sa mga babae. Pero dumating ang araw na umibig ang aking tiyo sa isang dalaga na nakatira sa ibang bayan.
Nasilayan niya ang dilag na ito noong minsang dumayo sila ng laro sa bayang iyon. Hindi naman siya ang team captain ngunit maituturing siyang ace player ng grupo dahil sa angkin nitong galing sa larong basketball. Napakaganda umano ng dalagang ito kung ang pamilya ko rin ang magsasabi. Maputi, matangkad, kulay mais ang mahaba at tuwid nitong buhok na sa panahon noon ay alaga sa niyog. Dumating ang panahon na nagkakilala si Tito at ang dilag na kanyang naibigan. Nakilala niya ito bilang si Sabel, hindi rin tunay na pangalan. Naging magkaibigan sila at nagmahalan kalaunan. Inimbitahan ng dilag ang tiyo ko na magtungo sa kanilang bayan. Dahil umano, nais makilala ng kanyang ama ang aking tiyuhin. Hindi naman po tumanggi ang aking tiyo at siya ay pumunta upang ipakita rin sa dalaga at sa pamilya nito na siya ay seryoso sa kanyang nararamdaman. Sabik na po ang aking tiyo na makilala ang magulang ng kanyang kasintahan na si Sabel at ito rin ang kanyang kauna-unahang naging nobya. Kaya naman, anong galak niya nang siya ay maanyayahan sa bayan ng kanyang kasintahan na hindi niya alam na may kapahamakang nakaabang sa kanya sa lugar na iyon. Hindi pa niya naipapakilala ang dalaga sa kanyang mga magulang dahil ang aking lolo ay mahigpit patungkol sa karelasyon ng kanilang mga anak. Dumating na nga ang araw na nagtungo ang aking tiyo sa bayan ni Isabel at ang bayan na iyon ay kilala sa Iloilo bilang tahanan ng mga aswang. Magdadapit hapon na nang dumating ang aking tiyo sa bayan nila Isabel. Sa panahon noon ay hindi pa uso ang mga sasakyan. Mas sanay ang tao sa paglalakad, kaya 2 oras na lakarin iyon pero madali lamang sa kanila. Mula sa bayan nila tiyo ay 2 oras pa ang lalakbayin mo papunta sa bayan nila Sabel. Wala kasing masyadong bus na dumadaan sa bayan na ito kapag alanganing oras na. At nang marating niya ang bayang iyon, ay nabungaran agad niya si Sabel sa may pinto ng bahay nila, na tila ba inaasahan talaga nito ang kanyang pagdating. Nakangiti namang sinalubong siya ng pamilya ni Sabel. Mababakas mo sa mukha ng mga ito ang labis na galak at tuwa. Naisip pa nga ng tiyo ko na baka natutuwa sila gawa ng madalang lang na may mapadpad sa lugar na ito na isang magandang lalaki.
Inaya na siya ng pamilya ni Isabel na pumasok sa loob. Masaya naman ang tiyo ko dahil ramdam niya ang pagtanggap ng magulang ni Isabel. Napaisip pa nga siya na sana ganito rin ang pagtanggap ng kanyang pamilya kay Isabel. Maganda po ang bahay nila Isabel ngunit kakaiba ang amoy na tila ba masangsang na dugo at mga patay na hayop. Napansin siguro ng ama ni Isabel na tila naduduwal na siya. Kaya sinabi nito na nag-ihaw sila ng mga hayop kaya ganoon na lamang ang sangsang ng amoy. Pinagwalang bahala na lamang iyon ng aking tiyo at masayang nakipag-usap po sa kanila. At nang sumapit na ang gabi ay nagkaayaan na na kumain sila. Masarap umano magluto ang ama ni Isabel ayon pa kay tiyo. Kaya naman sarap na sarap siya sa bawat subo niya. Nang matapos silang kumain ay nagkayayaan munang magkwentuhan sila kasama ang mga magulang ni Isabel. Mahaba din ang kanilang naging usapan hanggang sa hindi na namalayan ni Tito na lumalalim na ang gabi. Sinabi ng magulang ni Isabel na sa bahay na lang nila magpalipas ng gabi si Tiyo at masyado na daw umanong mapanganib kapag siya ay uuwi pa. Medyo naiilang man ay pumayag naman ang aking tiyo at doon na lamang si Isabel sa kwarto ng kanyang mga magulang matutulog at si Tiyo naman ay doon sa kwarto ni Isabel. Nang magpasyang magpahinga na si Tiyo ay may nadidinig siyang tunog ng sisiw. Marahan siyang bumangon at hinanap ang sisiw sa paligid ngunit wala naman siyang nakikita. Kaya nagpasya ulit siya na mahiga na lamang. Hindi niya alam kung anong oras na nang siya ay magising sa mga kalampag ng hindi niya mawari kung plato o bakal. Tila ba abala kung sino mang gumagawa ng ingay. Dahan-dahan siyang bumangon nang biglang sumakit ang kanyang tiyan. Kakaibang sakit ng kanyang nararamdaman at tila ba pinipiga ito. Narinig niyang muli ang pagtunog ng sisiw. Palapit na ito ng palapit ngunit wala na siyang panahon pa na hanapin iyon dahil sobrang sakit ng kanyang nararamdaman. Lalabas na sana ang tiyo ko nang may mapansin siya sa likod ng bahay na tila ba abalang mga tao. Malalaking kawali ang kanyang nakikita na tila ba may handa ang gaganapin. Nagtataka siya na kung bakit abala ang mga taong ito sa disoras ng gabi at ano ang gagawin nila sa ganoong kalaking kawali. Naisipan niyang hindi naman siguro nila ilalagay ang buong kalabaw sa kawali nila.
Napatigil ang aking tiyo sa kanyang iniisip na imposibleng siya ang ilalagay doon. Sumilip siya ng bahagya sa bintana at pinanood ang dalawang matanda na naghahalo sa kawali. Nangilabot pa siya nang tumitig sa bintana ng kwarto ni Isabel ang mag-asawa, saka parang mga demonyong nakangiti. Hindi na po nagdalawang isip ang aking tiyo na kahit masakit ang kanyang tiyan ay pinilit niyang makaalis. Nagimbal pa ang kanyang buong pagkatao nang makita si Isabel sa kwarto ng magulang na nagpapahid ng langis at nag-iiba ang muka. Dali-daling lumabas ang aking tiyo at kumaripas ng takbo na tila ba wala na pong bukas. Sa kabilang bahagi naman ay natatanaw niya ang mga kanayo ni Isabel na tila nagdadasal. Halos pagapang siyang lumayo sa lugar na iyon at tinahak ang pilapil ng walang lingon. Napahinto na lamang siya nang makita si Isabel na nakatayo sa kanyang harapan. Dala ang nakakatakot nitong muka. Tumutulo pa ang laway nito habang nakatingin po sa kanya. Iniisip ng aking tiyo ko na katapusan na ng kanyang buhay at wala siyang ibang inisip kundi ang pamilya na hindi man lang malalaman kung saan siya hahagilapin kung sakali. Napapikit siya nang lumapit sa kanya si Isabel. Nagpalingalinga pa ang ulo nito habang sinisipat siya ng tingin. Naluluha na lang ang aking tiyo nang malaman niyang kuta pala ng mga aswang ang kanyang napuntahan. Nagulat ang tiyo ko nang maramdamang tila may pinapahid sa kanya si Isabel. Muntik na siyang masuka nang pinapahid nito ang laway niya sa katawan ng aking tiyo. Ayon kay Isabel, niyangaw ng mga magulang niya ang tiyo ko at tinaniman siya ng sisiw sa tiyan. Sinabi ni Isabel na agad na magtungo kay Tata Dodong, ang sikat na albularyo noon sa Iloilo, at ipagamot ang yangaw niya. At ang laway niya ang paraan para hindi siya maamoy ng kauri ni Isabel. Sinabi din ni Isabel na magtungo siya sa kalsada at may daraang bus pabalik sa Alimodian. At may daraang bus pabalik sa Alimodian o Alamodian.
At may daraang bus pabalik sa Alimodian. Kaya kumaripas ng takbo ang tiyo ko dahil nadidinig na niya ang alulong ng mga aswang dahil nalaman na siya ay nawawala. Nakaalis ang tiyo ko dala ang pangakong hindi niya ipapahamak ang lahi ni Isabel at nagpagamot ang aking tiyo at siya ay gumaling. Taong dekada 80 ay nagpasya ang aming pamilyang manirahan sa Mindanao. Lahat kami ay umalis sa lugar na iyon at dito na rin sa Mindanao ipinanganak ang iba ko pang pinsan. Ang tiyo ko naman ay simula nang siya ay mapunta sa kuta ng mga aswang ay hindi na siya nag-asawa pa o nagkaroon ng sariling pamilya sa takot na maulit ang nakaraan hanggang siya ay namatay na noong taong 2000. Naniniwala ka ba na hindi lahat ng nagsisimba ay tunay na banal at mabait? Kung minsan, ang iba sa kanila ay yun pa ang may pinakamasamang ugali. Iniisip siguro nila na kahit anong gawin nila kapag nagsisimba sila ay mapapatawad agad sila ng ating Diyos. Isa ka ba sa mga taong iniisip na kalulugdan ka ng Diyos kapag marami kang alam na Bible verse at memoryadong dasal? Isa ka ba sa nag-iisip din na kahit ano pang kasalanan ang nagawa mo ay ayos lang basta magdarasal at magsisimba ka lang? O isa ka sa mga taong nag-aakala na isang relihiyon lang ang dapat na sundin ng lahat? Naisip mo rin ba na dito sa mundo na kahit na anong relihiyon, paniniwala, tradisyon o kahit na araw-araw ka pa sa loob ng simbahan, kahit ilang alay pa yan, kasama at nasa paligid lamang natin ang mga demonyo. Pinagtatawanan lamang ng mga ito ang mga tao. Sabi nga ng isang palabas, we accept the existence of God. Now is the time we accept the existence of the devil. Nasa paligid lamang sila at nakamasid ng hindi natin alam. Gaya na lamang ngayon. Nakita ni Iya kung paano pagtawanan ng isang demonyo ang babae sa may sementeryo. Para bang tuwang-tuwa ito sa sinasabi ng babae. Nakatayo ito sa isang puntod at umiiyak. Naibaling na lamang niya ang kanyang tingin. Dumalo kasi siya ngayon sa puntod ng kanyang mga magulang.
Bata pa lamang ay nakakakita na siya ng mga nilalang na hindi nakikita ng normal na mga mata ng isang tao. Madalas niyang makita noon pa man ang mga demonyo, mga hugis tao na may nakakatakot na itsura, mga mata na kulay pula, pula din ang balat at may sungay pa. Meron din kulay itim ngunit pare-parehong nakakatakot ang mga itsura, pati na ang mga tinig nito. Noong bata pa lamang siya ay akala niya ay normal lamang ang kanyang nakikita. Kaya nung isang beses na dumalaw ang kanyang ninang sa bahay nila noong siya ay bata pa lamang, ay laking gulat ng mga ito nang sinabi niya ang kanyang nakita. Habang nag-uusap ang kanyang ninang at ang kanyang ina, ay nakita niya ang paglitaw ng isang nilalang na may kulay pulang balat at may sungay. At dahil nga bata pa siya at hindi niya alam na siya lang ang nakakakita, tinuro niya ito at itinanong sa kanila kung sino ba ito at napahinto sila sa pag-uusap na dalawa. Tinanong siya ng kanyang ina kung ano ba ang tinutukoy nito dahil wala naman daw silang kasama ng kanyang ninang. Umiling-iling siya at itinuro ang nilalang sa likod nila. Sinabi ni Iya, nakatayo daw ito sa likod ng kanyang ninang at tumatawa pa. Inosente pa ang pagkakasalita niya noon at napalingon ang dalawa sa likuran nila, ngunit wala naman silang nakita. Natakot sila pero ipinagsawalang bahala na lamang ito at inisip na imaginary friend lamang ang nakikita ni Iya nung bata pa siya, na normal lang na malikot talaga ang imahinasyon ng mga bata. Maraming pagkakataon pa nga na nangyari ang ganito noong bata pa siya. Hindi niya maintindihan noon kung bakit siya iniiwasan ng iba, gayong nagsasabi lamang siya ng totoo. Nariyan yung minsan pinagsasabihan ng isang teacher ang isang batang estudyante at pinangangaralan ito. At doon niya nakita ang isang demonyo. Kita niya din kung paano matuwa ang demonyo nung may nag-aaway sa labas ng kanilang bahay. Panay murahan, sigawan at nagsasakitan pa. Pansin niya din na parang lalong lumalaki ang mga demonyo at lalong kumikinang at tumitingkad ng kulay kapag nakikita nito ang mga taong nagkakagulo. Tawa pa ito ng tawa at natatakot siya sa tawa ng demonyo at sa itsura nito.
Ngunit palagi ba naman niya iyong nakikita sa araw-araw ay parang nasanay na lamang siya hanggang sa ngayon. Kahit na malaki na siya ay nakikita niya pa rin ang mga ito. Hindi naman siya pinapansin ng mga ito kaya hinahayaan na lang niya. Doon niya rin napagtanto na hindi lahat ng mababait sa kanya ay totoo ang ipinapakita. Lalo na noong namatay ang mga magulang niya sa isang insidente kung saan nasunog ang kanilang tahanan. Kahit na may mga taong tumutulong sa kanya at kinakausap siya, ay lalo lamang siyang napaiyak dahil alam niyang hindi sincere ang mga ito. Dahil nakikita niya ang mga demonyo sa likod nito. Nadidinig niya ang mga tawa at ang pag-uudyok nito sa tao. Gaya na lamang na magsabi pa raw ng mga kasinungalingan. Magbait-baitan at kunyari ay tulungan siya. Mula noon ay sa tuwing may kausap siya at nakita niyang lumitaw ang demonyo ay hindi niya ito pinaniniwalaan. Minsan ay pabor pa sa kanya ang paglitaw ng mga ito. Dahil minsan na siyang nakaligtas sa masamang hangarin sa kanya ng isang tao. Walang may nakakaalam kung bakit at paano niya nakikita ang mga nilalang na ito. Ngunit ang alam lang niya ay lumilitaw ito kapag ang mga tao ay may masamang iniisip, nagsisinungaling, nagmumura, nagkakagulo, at kung ano-ano pang mga negatibong gawa at pangyayari. Nasa paligid lamang sila. Kung kaya't napagpasyahan niyang mas mapalapit sa Diyos. Ninais ni Iyang maging isang madre. Ngayon ay narito siya sa isang kumbento at buong akala niya noon ay mawawala na sa paningin niya ang nakikitang mga demonyo kapag nasa loob na siya ng banal na tahanan ng Diyos. Ngunit nagkamali pala siya. Maging sa simbahan pala ay nandoon sila, nakasunod sa iilang tao. Napagtanto niya na hindi lahat ng nagdarasal sa simbahan ay tunay na may busilak na kalooban at banal na intensyon. Inobserbahan niya ang ilang nagsisimba. Merong iba na taimtim na nagdarasal, ngunit nariyang may ibang nagse-cellphone. Ginagawang tambayan din ang simbahan at ang iba ay nag-uusap-usap pa. Ang iba ay naglilibang at ang iba naman ay pawang nagde-date. Meron pang nagbebenta sa loob. Samot-saring ganap na dapat sana ay hindi ginagawa sa loob ng simbahan. Ang banal na tahanan ay parang binaliwala ng ibang mga tao na dapat sana ay taimtim na dinarasalan ng Maykapal. Ngunit ano ang nangyari?
Napadasal lamang siya at nanghingi ng kapatawaran sa Panginoon. Naisipan niyang mangumpisal at manghingi ng aral mula sa pare. Sakto naman at nakasalubong niya ito. Nanghingi siya ng advice rito habang papunta sila sa kumpisalan. May mga itinanong siya rito at sinagot naman ito ng pari ng mahinahon. Gagaan na sana ang pakiramdam niya kung hindi lang niya nakita ang nakangisi at nakatawang demonyo sa tabi nito.
Istorya, Tagalog Horror Stories.